Okay mga kamatyas, laruin natin si Tal. Ayan, may nag-request na laruin natin. Pero naglagay ako ng time control, ten minutes plus five seconds increment. Uh, tinirahan natin ang ating paboritong Sicilian close na to na may F four. Kunatan natin si Tal. Oy, pero hindi siya makunat eh. <laughs> Sumusugod kagad. Hindi siya makunat. Magka-knight D four kasi pag nag-queen C one eh. Kunatan ko lang to. Kunat, kunat. Kunin ko yung kunat, kunat. Kunin ko to. Oh, one pawn down na. Oh, lamang na tayo ng isang pawn. <laughs> Lamang na tayo pero nako, delikading, delikading. Iwas muna tayo. Saan ba ako iiwas maganda? H two or sa ano? Sige, King H two na lang. Lamang na tayo ng isang pawn eh. Pero kailangan mag-ingat. Binabantayan ko yung mga push-push niya eh. Yun. Close. Threat dyan sa pawn. Iwas ako, iwas. Mahirap na eh. Bilis nga lang yan tumira. <laughs> Kinukulangan tayo sa bilis ah. <clears throat> Kunat! Kunat lang, kunat. Huh? Kunat niya oh. Kunat lang, kunat. Ang kunat niya. Sobra ang kunat. Mhm. Hmm, sumugod na. Persado ko bang kainin?
Baka naman di persado. G five. G five. Mm-hmm. Okay, kain. Pag kinapture, may capture siya dito. Parang mababawi niya. Haba naman oras ko eh. Huwag magmadali. <laughs> Knight takes G five. Takes, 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 takes. Pwede namang knight takes G five eh. Ha? Grabe. Ang lupit. Grabe yun. Ang lupit. Na isahan ako dun. Oo nga no. Hindi ko napansin yun ah. Grabe. Ito na. Lumabas na si Tal. <laughs> Ito na. Pagka Mikhail Tal. Galing naman. Galing nun ah. Gustawi ang galing. Lupit. Dito, ganun siya.
Hmm, grabe, umatake na. Umatake na. <clears throat> Check dito. Hmm, bilis tumira, grabe. Bilis tumira. Hmm. <clears throat> Grabe.
Queen G four exchange. Takes, takes, king G six, talo ko. Queen G three. Distant opposition, capture, capture, king G six, may ganun ako. So, templado lang, no? Queen G three ang tamang tira. Pag queen G four, talo eh. Yeah, yun ang tamang tira, yung queen G three. So, dapat ingat tayo sa endgame kasi isang mali mo lang ng square, wala. Talo. Ayun, tabla po. Nakachamba tayo ng tabla. Ayan dito mga kamatyas, kapag ka nag queen G four kasi, talo. Ayan o, may ganon. Kaya dapat ingat tayo sa magiging outcome ng endgame. Talo yan. Pag king H four, pasok, kuha to. Pag gumanyan, no, yan o, may squeeze yan. O, ganun, no. Pag nakuha tong pawn, talo na eh. Kaya napansin ko dito, eh, gusto ko sanang mga likot, kaso wala namang kalikot. Eh, dito na lang tayo. Ayan. Good move yung queen G three. Sakto lang sa king opposition. Kaya yung endgame po is very important.